Hawakan mo to, Bebang. Yahoo! Bebang, ang bato! Eto, Prencess, nga nga. Dala! Tara, Iska! Takbuhan natin si Prencess! Sige, Bebang, ang tagal kasi ni Prencess maglakad. Asan yung dalawa? Iniwan na naman ako. Hindi ko na sila bate. Oh, no! Bebang, masaya ako kasi nakapasok ko na sa school. Ako din, Iska, masaya ako. Hindi naman ako absent kahapon kung walang sakit si nanay. Magaling na ba si Aling Sitang? Oo, magaling na siya. Siyempre, magaling ako mag-alaga. Mabuti naman kung ganun. Iska, napapansin mo ba yung nasa puno? Wow! Ano kaya yun? Parang ahas. Tara, tignan natin. Ano kaya yan? Mukha siyang bunga ng lansones. Masarap kaya to? Kukuha ako para matikman ko. Hoy, Bebang, gutom ka ba? Hindi mo nga alam kung nakakain yung prutas na yan eh. Natatakam kasi ako. Tignan mo ho, ang ganda ng itsura niya. Para siyang ahas. Bebang, andyan na si Prencess. Hoy, Bebang, Iska, bakit niyo ako iniwanan? Wala akong kasama pa uwi. Ang sasama niyo. Sorry, Prencess. Prencess, tignan mo ho. May nakita kami kakaibang prutas. Yahoo! Ay, kakaiba nga. Nakakagutom naman yan. Nagutom ka kaagad, Prencess, no? Oo nga eh. Pwede kaya yung pitasin at kainin? <laughs> Baka naman delikadong prutas yan. Hindi pwedeng kainin. Takot na takot ka naman, Iska. Wala naman siguro yung lason. Kukuha na ako ha. Bahala kayong dalawa kung ayaw nyo. Ang ganda niya, para siyang ahas at pinya. Tignan niyo ho. Wow! Ayan ata yung nilulunok ni Dayan ng bato, Prencess. Ayo nga no, masubukan nga. Hawakan mo to, Bebang. Bebang, ang bato! Eto, Prencess, nga nga. Dala! Ayan na. Wala naman nangyari. Baka kailangan mo pang balatan yan, Prencess, para tumalab. Ayo nga no, nakalimutan ko. Sige, Prencess, balatan mo para effective. O, eto na ha, nabalatan ko na. Dahil nga! Ano nangyari sa'yo, Prencess? Gumagana ba?
Bakit ganyan yung mukha mo, Prencess? Sobrang asim. Ang asim naman ng prutas na to. Mas maasim pa sa kalamansi. Ganun ba? Maasim naman talaga tong prutas ha. Kahit tikman nyo pa. Sige, Iska, tikman din natin para masubukan. O sige, Bebang, sabay tayo para walang daya. O, ito sa'yo. Itsura pa lang, nakakatakot na. Game na, Bebang, nabalatan ko na. 1, 2, 3, kain! Sobrang asim. Diba? Sabi ko sa inyo, maasim eh. Hello guys! Nakatikim na ba kayo ng prutas na to? Sobrang asim! Maliit lang siya, parang ahas yung balat. Alam nyo ba yung pangalan nito? Like and comment kayo kung nakatikim na kayo nito. Bye-bye!